Maraming taon nang naghihintay ang mga pioneers kung kailan po malilista si Pi Network sa open market or particular po sa mga malalaking crypto exchanges. Isa po sa pinaka pinag-uusapan ngayon ay kung sakali na si Pi ay malista kay Kraken na isang malaking US-based crypto exchange. Kung mangyari man ito, siguradong magdadala ito ng matinding hype at posible pong baguhin ito ang direksyon ng presyo ni Pi Coin. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, bakit nga ba mahalaga kung malista si Pi Coin kay Kraken? Yan, si Kraken ay isa po sa pinakarespetadong exchange sa buong mundo. Kilala ito dahil sa kanyang regulatory compliance, malalim na liquidity at saka global user base. Kapag si Pi ay napunta kay Kraken, hindi lang ito magiging malaking hakbang sa credibility ng project, kundi magiging pagkakataon din ito para sa millions of pioneers na makapag-trade ng kanilang hawak sa isang regulated environment. Kaya sa market impact, ang listahan po sa Kraken ay maaring magbigay kay Pi ng mas mataas na tiwala mula sa mga investors at lalo na sa mga institutions. Dahil dito, posible pong tumaas agad ang demand sa token na siyang magtutulak sa kanyang presyo pataas. Ngayon ay ano po ba ang pwedeng mangyari sa short-term price ni Pi? Yan, sa tuwing may bagong coin na nalilista sa malalaking exchange, kadalasan ay may kasamang matinding price surge. Kung si Pi ay mailista po kay Kraken, posible siyang sumipa or posible pong tumaas ang kanyang presyo sa $1 hanggang $1.5 sa mga unang araw ng trading nito. Pero dahil marami pong pioneers ang matagal nang naghihintay, siguradong may mga magpa-profit taking na siyang magdudulot ng matinding volatility. Kaya sa market impact, ang ganito pong galaw ay magbibigay ng global benchmark sa presyo ni Pi kahit bumaba po siya matapos ang initial hype. Mananatili itong mahalagang basihan ng mga susunod na galaw sa market.
Ano naman po ang maaaring mangyari sa medium term? Ayan, pagkatapos po ng hype, ang tanong ay kung paano po kakayanin ni Pi ang susunod na yugto. Kung tuloy-tuloy po ang pag-develop ng kanyang ecosystem at maging active ang marketplace apps at saka peer-to-peer utilities, may posibilidad na manatili po siya sa presyong $2 hanggang $5 na price range. Pero kung magkulang po ang adoption o sobrang nipis ng liquidity, maaari po siyang bumalik sa price range na 0.50 hanggang $1.5. Sa market impact, ang medium-term price ni Pi ay magiging depende kung gaano po kabilis niyang maipapakita ang kanyang use cases. Kung wala po itong malinaw na application, babagsak po ang demand at malalagay sa alanganin ang kanyang presyo. Yan, dito naman po tayo sa kanyang long-term potential. Ang tunay na lakas ni Pi ay nasa kanyang malawak na community. May tens of millions na users na na nakaabang sa kanyang launching. Kung magagamit ng maayos ang community na ito para sa payments, DeFi integration, at saka tokenized commerce, pwede pong makapagtulak kay Pi papunta ito sa presyong double-digit price range. Kaya sa market impact, ang aktibong community ay nagbibigay po ng natural demand sa coin. Kung maging matagumpay po si Pi sa pagbuo ng kanyang real-world use cases, magiging sustainable po ang kanyang presyo at maaring maabot ang double-digit na price range. Ayan, ngayon ay pwede pa bang lumampas si Pi sa presyong $5? Ayan, napaka-bullish case scenario po nito. Posible itong mangyari kung magagamit ni Pi ang Kraken listing para magkaroon po ng global recognition. Kung magpapatuloy po siya sa pag-maintain ng tight supply schedule at makapaghatid ng mga tunay na applications, may posibilidad po na umangat siya sa lampas $5 sa mga darating na taon. Kaya sa market impact, kapag nangyari po ito, pwedeng makasama si Pi sa listahan ng mga major coins na may long-term adoption. Magiging mas attractive po siya hindi lang sa mga retail traders, kundi pati sa mga institutional investors. Ayan, pag-usapan naman po natin ang worst case scenario. Ano naman ang mga worst case scenario para kay Pi?
Ayan, simulan po natin sa kanyang bearish case below 0.30. Kung hindi po makapag-deliver itong si Pi ng malinaw na use cases o kung sobrang lumaki ang kanyang circulating supply, posibleng hindi po kayanin ng demand ang dami ng token. Sa ganitong sitwasyon, kahit malista po siya kay Kraken, pwede po siyang bumagsak or pwede pong bumagsak ang kanyang presyo sa ilalim ng 0.30 na presyo. Kaya sa market impact, ito po ang seryosong pinakadelikado para sa mga pioneers dahil mawawalan po ng value ang kanilang matagal na hinihintay. Kapag nangyari ito, mabilis po na mawawala ang hype at bababa ang tiwala ng market. Ayan. Dito naman po tayo sa base case, $1 to $2 na price range. Ito po yung pinaka-balancing expectations natin para kay Pi. Ayon po sa karamihan ng mga analyst, ang pinaka-base case para kay Pi ay manatili po sa presyo na $1 hanggang $2 na price range matapos po ang initial excitement. Ito ay kombinasyon po ng kanyang malakas na community at mga hamon na kinakaharap niya sa long-term adoption. Kaya sa market impact, ang price range na ito ay sapat para magbigay po ng stability habang hinihintay ng market ang tunay na resulta ng kanyang ecosystem. At ayan, bilang panghuli, sa tingin ko po, ang posibilidad ng Kraken listing ay isang malaking turning point para kay Pi Coin. Ito ang magbibigay ng tunay na market value at makakapagbigay po ng transparency para sa lahat ng mga pioneers. Ang short-term hype ay sigurado pong magdadala ng volatility, pero ang tunay na kwento ay kung paano po niya maipapakita ang kanyang ecosystem. Kung magtatagumpay po siya sa pagbibigay ng real-world use cases, may chance po siyang maging isa sa pinakamalalaking project sa crypto space. Pero kung hindi, maaaring maging isa lamang siyang speculative spike. Kaya para sa akin, ito po ay exciting na pagkakataon na magbibigay linaw kung talagang si Pi ay handa nang pumasok sa tunay na mundo ng crypto. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.